Asin. Yun, mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik naman po kaming bunso, mga idol, sa among mini channel. Bali ngayon, mga idol, pasensya po sa inyo, mga idol, ha, pa minsan-minsan lang kami nag-vlog. Una sa lahat, mga idol, yung oras namin. Ano ba yung nakatipid kami sa oras ba? Hindi kaya. Bali ngayon, mga idol, ano, yung mga bata may pasok para kayo, back to school na pala yung mga bata. Yan si Bunso, mga idol, oh.
Pero yung klase,
Yung klase nila, mga idol, putol-putol ba?
6 lang to 10.
Oh, ano lang siguro, 3 oras kahit sa sobrang init ng panahon po. Yan. Ang lulutuin nito ngayon, mga idol, is tortang talong pala, mga idol. Para lang ano. Yan, Bunso. Bago pang ligo si Bunso, mga idol, oh. Ang oras ngayon, mga idol, is ayan, mga idol, oh. Yan. 6, 5:22 pala. At ito pala ang lulutuin ito, mga idol, nakaihaw na yung talong po. Medyo, mga idol, medyo ano pala ngayon, mga idol, medyo ano pa lang, tawag doon, ngit-ngit pa ba? Madilim pa kunti. Yan, mga idol. At ito, mga idol, oh. Yan.
Tugnaw.
5 piraso po yan na ano, na talong. At ito mga gawin ito ng mga idol, oh. Yan.
Pagkun sa tuwalya dong, tugnaw ka dong.
Yan si Bunso, mga idol. Ano pala? Ano?
Tugnaw, tugnaw.
Anong si Bunso, mga idol, is ano, nilalamig pa kasi umaga kaya siyang gumising po kanina. Kasi back to school pala.
What? Bro, what are you talking about, man?
Bali ngayon, mga idol, may pasok ngayon mga lalaki po. Niya, bukas naman yung mga laki wala naman pasok, yung mga babae na po. Ano, palit-palit sila, mga idol ba? Yan, ito pala yung ano, gawin ng torta po, mga idol, oh. Yan, nakaano lang. Pasensya po, mga idol, hindi pa masyadong maliwanag kasi po ang oras, mga idol, oh. Yan, oh. Ano, medyo madilim pa. Yan. Si Mrs. lang muna mga kuwan, mga idol, kasi ako lang maghawak. Ako lang muna maghawak ng kamera. Kuha tayo mga ano, ato, mga idol. Black pepper po, kuha tayo. Yan. Yan, mga idol.
<coughs> Sorry, niulit ko mga idol. Sorry po sa inyo lahat ha. Ano lang kayo may mag-vlog ba? Grabe mga idol, eh. Grabe. Grabe po ang oras na dito. <coughs> Yan po mga idol. Yan, tatlong piraso pa mga idol. At lagyan po natin ng pepper po mga idol. Pepper. Pepper yan. At lagyan natin ng magic sarap. Magic sarap po mga idol. Yan. Yan, magic sarap. At lagyan natin ng asin po mga idol. Asin.
Ay pa.
At ito magic sarap po yan mga idol. Lagyan natin. Oh, sorry po, ano pala, black pepper pala mga idol. At magic sarap. Magic sarap. At asin, bunso mga idol. At meron pang isa. Totoo lang mga idol, simpleng ulam po namin ngayon. Idol. At iyan ang ikalimang piraso po mga lagyan ng magic. Yawan ni Bunso mga idol. Oh. Yan. Asin. Labi marunong pala si Bunso mga idol. Yan. Siya po yung naglagay ng mga sangkap po. Na, ito na lahat mga idol. Meron to dapat ano yung itlog pero mamaya. Yeah, naghiwa na pala si Mrs. ng bawang pala.
Tapos na po akong magbihis mga idol. Ito po.
Hindi siya nag-uniform pala ngayon mga idol. Yan, tapos ng busy. Alinit mga idol. Yan.
Ito nag-uniform ko mas
Ito.
Di po ako nag-uniform mga idol kasi mag-mask po kami. Hindi po yung face mask mga idol ah. Mag-mask po nga ano sanay. Pero na kanang kuan. Misa. Misa. Lagyan na po natin ng itlog mga idol. Dire. Ay, dire.
Lagyan natin ng ano mga idol. At ito mga idol, black pepper.
Halo-halo po.
Yan, mga idol. Bale, magsimula na tayo magluto po. Simula na tayo magluto, mga idol. At ito, mga idol, ilagay po natin yung ano. Yung ano, yun. Yan. Yung itlog natin ginawa kanina at magsimula na tayo magprito. Doon, doon. Ito, mga idol. Yan. Mga idol. Yan. Ito. At ilagay na to yung ano, mga idol. Yan. Yung mga tira. Atras na atras naman. Yung mga idol, oh. Ito palang torta po. Yan, mga idol, oh. Torta. At ibaliktad po natin, mga idol. Yung luto na itong torta na may itlog. Yan. At ito, mga idol. At ito. Eh. Yan, mga idol. Yan po. Yan, mga idol. Ito na yung ano natin, yung luto kanina. Yan. Parang hindi pa ito luto, mga idol. Update na lang siguro. Update na siguro, mga idol.
Yan po, mga idol, oh. Nilalagyan na po ni Mama ang dahon ng saging ng kanin. Diyan po kami kakain. At ito po, mga idol, oh. Oh. Nandito po si Bunso dito sa ano, sa likuran ko. Yan po. Kain po tayo, mga idol, ah.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung kanin, talong, at meron tayong sausawan.
Tortang talong po mga idol. Pasensya po mga idol ha. Inuulit ko na naman nga paminsan-minsan na lang kami nag-vlog kasi yung oras namin mga idol, grabe pagtipid namin sa oras. Sorry po sa inyo talaga. Mahirap para mag-vlog ng umaga po, sa totoo lang po. Kasi yung oras mga bata sa akin hindi kapareho ba. Sorry po sa inyo. Siguro mahirap tayo mamonetize. So, pray naman tayo.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, bless us all, Lord, for this thy gifts which we are about to receive
from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yan po mga idol.
Mga idol.
Sa totoo lang mga idol, kunti lang kakain ako dito. Alam niyo bakit? Baka sumakit naman yung batok ko dito mga idol ba? Kunti na lang ha. Yung request sa mga bata kasi paborito to sa mga magkapatid po mga idol. <coughs> Excuse me po. Ah. Ito mga idol. Torta mga idol. Ano? Torta.
Kain po.
Mga idol.
Excuse me po, mga idol, ah. Ay, ayaw ko na ba, idol? Parang <clears throat> delikado po sa mantika sa akin, mga idol. Excuse me po, ah. Ano ko na? Ayaw po.
Sa mga gulay, mga idol, talong lang talaga yung paborito ko. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye. God bless.